Mga tubig, di ba malumos? Lumos nga it's.
Ayan na ang kanilang ulam. Sa nakakapagod.
Sana po na itambak dito sa kon oh, sa garden.
Kuha mo ka na.
<laughs>
Gamay na yung tubig, iba siya malumos na. Lumos yung baga.
Ayaw, kay mabungi.
Ano yung buto? Kaya buto tubig ka para makani pwede na ni iyabon na ang uban sa imo. Kaya butang dito sa kuan dayon.
Kakuha na magpantat wala pa. Ang kanarang dagko may kuhaan lang.
Mm. Sugba.
Ulam na. Ah, napa dyan naka.
Nakuha na nila yung koi fish na ano wala nag nag namula talaga siya o nakadugo-dugo siguro na siya ba. Yan talaga yung color niya. Ah, nas, nasugat-sugat talaga siya oh. Ayaw mo kasi magpahuli agad-agad, tanga ka rin eh. Ayun kasi tuloy. Nasugat-sugat siya. Grabe siguro yung ano niya ba. Sa
Yan na, nakalipat na silang dalawa. Wala, nakasurvive pa. Ay, sige na na eh. Usagin na sila. Wala sila, wala sila ambag. Giri. Wala sila kapanghatag og bahog ankoy. Yan. Pagkabuhi, pabaya mo ha.
Cheren! Ala, nilagpot na isa. Ah, may ulam na mga trabahante.
Parang koi fish yung isa, oh, lapad puti. Oh, parang koi fish. Nasa bakan. Ito pa. Ito yung pantat. May ulang. Lumaki nga yung ulang na nilagay namin, no.
Ang mga mahal na pantat. Abang tataluan.
Yan, mga bunak. Isda sa bato. Diyan sila kakain. Ito na yung sinabi. Pagod na pagod sila guys kasi ang lalaki ng mga kaang na ina nila, oh. Ito na yung drainage. Puta na tubig dito, oh. Ayos tayo. Ang kanilang drainage
Kami guys dito.
para sa ating pool area. Grabe yung putik. Tatanggalin pa natin yung tulay. Pagod talaga sila guys. Oh, may buhay pang tilapia, oh. Ang gamay kayo. Pinamigasan. Ilan yan sila ng mga kaang. Para sa ating mga bugis. Ito na po ang ating mga upuan sa A-house. So sa mga pupunta dito guys, huwag nyo pong patungan ng bagong luto. Huwag nyo pong lutuan ng butane dito kasi kawawa ang aming magandang semento. Ah, di ba? Ang ganda. Pero hindi pa kompleto lahat. Alin ang hindi kaya, alin ang hindi pa kompleto? Maayong buntag. Nagpi-fix sila ng tulay ngayon. Ganyan din ang paglayaan na day, bitbitaro nila. Yan para makuha ang maliliit talaga. Ayun, ang dami maliliit oh. Ulo. Galing ni Jill, Eljin na pailalim ah. Sana makuha na yung foy para di ma-stress. Doon para makuha ang maliliit. Ala, yan na nakuha ng gold. Ay, orange. Singala na. Iya, wala yun ang koi fish.
Ay, nahulog kan. Kabuhi.
Ang orange?
Oh. Napay lain no, dapo kay ba. Napa oh.
Ay, nara. Dakpan siya. Atong balde nga puti. Ito.
Murag paitan ma.
Ayun na yung isang koi fish.
Bye. Bye.
Ay, yan.
Ano ka ato na paniud to karon?
Ay, ay.
Gatan. <laughs> Oh, sugba.
Sugba.
Sugba? Ay, sugba na lang na, no?
Lami kini.
Hala! Taas mo ko na dyan nga area, ha? Ang dami, oh.
Uy, ang tingin na akong koi fish diya.
Nakuha ng gold. Nakuha. Ilipat na natin yung mga ano. Ito na yung mga, ala, ang lalaki pala nila, no? Dagko na gid sila, no? Gagmay pa sa una. Ay, sabagay, gid. Ito yung mga maliliit na ililipat sa fish pan. Ibabalik. Tapos yung koi fish dito. Upat ka koi fish na ha, gold, white, o white gold.
Isip man. Yar kali. Naway nga ni namatay. Ay, giputol tiil ba?
Ah,
Nahulog ko yung tiil.
ah katong nakuha man to siya na ini.
Ay, Jessica.
Ay, saan yun?
Jessica Soho.
Bang na iyang?
Na bacteria.
Ito to? Yan tiil ba? Ay, yang kuan ba? Nay bitis to?
Yung bacteria man yun.
Sabi sa kitanoy.
Ba't si Siyawan? Maka
Pawing duwa.
Eh!
Ah,
Ano kayong lasa nito, no? Nga wala ba drain drain?
Klaro kay karon. Pwede gagmayo.
May gagmay sila ba?
Oo.
Ang di makuha katong gagmay nga pispis gyud luoy, no?
Ito.
No, ito, Proan.
Lubong to sila.
No, ya makuha to pang ko niya ha.
Sibot.
Awan.
Sibuton. Ah.
Ay oo. Ay kuan, kuan na bisibuti eh. Sugba dayon ah. Ang gagmay kayo. Nada gid nga yuta. Kuan.
Sana po na itambak dito sa kwan oh, sa garden.
Sako.
Ay!
Mga tubig di ba malumos? Lumos nga isugba mo kana.
Gamay ra tubig kay basta malumos ko. Lumos baga. Ayo kay mabungi.
Ano yung butang? Pero butang tubig para makani pwede na ni iyabon na ang uban sa imo. Kaya butang dito sa kuan dayon.
Ito na gagmay. Mo ba na? Ito ito ang guro ha.
Lubong mo lang.
Kakuha na magpantat, wala pa. Ang kanarang dagko may kuhaan lang.
Mm.
Ulam na. Ah, napa dyan naka.
Bulaw. Bulaw ang job. Bulaw. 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 Ay. Mana koy?
Dagat.
Koy. Doon na sila ka.
Oh, no no.
Beririt na.
Wala pa nakuha ang puti og ko.
Ayan na.
Ah! Siyempre, meron kami Dunkin' Donut. Galing po yan kay Mama May Abe.
Ha? Ay, ha?
Gigi,
Ah, ah, Gigi, birthday ni December ang birthday ni Gigi, December thirteen. This is, ano niya, nakuha niya yung twenty thousand para sa kanya scholarship. Pay, may bayad ba lang scholarship?
Ay, naa siya kuan, test.
Ito, si Bilyaran.
Na siya test.
Basta.
May pangano na siya sa negosyo niya, ma'am.
Oh, tapos meron siyang padonat si Gigi. Thank you, Jenong. Para sa kanya enrollment. Siyempre, ito yung tilapia namin for our ulam. Dito na lang ipakaon yung mga trabahan. Kani ha. Dili ba? Ito yung tilapia na ulam namin. Di ba? Kani sila ba? Kanang sa...
Oo, dire lang.
Oh, dito na sila ipakaon. Kita din ito tadapit. Dugay pag ten minutes. Kulira. So ito nga pala ay galing kina Diva, ninakaw ni G-Ford. Kasama yung mga Portulaca, ah, nilabay daw kuno kunwari pero gikuha niya.
Naroon na sa gilid ni Mama.
Yan po yung variety niya. Tapos, ang mga koi fish na kay Diva na, may video ka pa igda. Ayan. Ito po ang isang koi fish na kulay green.
Imported to.
Kapoy ba kay ani eh? Ito na pala yung nakaw ni Jigjag.
So, kukulangin talaga ang ating kuan, lupa na itatambak doon. So, kailangan nilang layahon ang isda para laliman to. Kasi akala ko matatapos to sa dito pa lang. So, kailangan tanggalin yung mga isda para ilipat dun sa fish pond. At yung koi fish dyan, good luck na lang talaga. Ayan o. Tingnan natin yung ano.
Pag-alsa buhayan ko.
Oops. Ang koi fish ha. Upat ba nakabo koi fish? May malalaki na kaya to? Ay, ala, dagko na di kaayo ha. Ang gagmay manggod. Ang dagko eh. Ang dagko ilagay na sa lagayan. Ang gagmay lang mo ibutang kuan. James. Yan ang ibalik sa fish pond dito. Ang mga dagko eh, biyaan na lang ni kay kauno lang na. Sudah na to niya. Ang balde.